Wow, ang ganda dito mga amigo, ang ganda ng view, oh. Ayan mga amigo, andito tayo ngayon sa Barangay Arminia. So pauwi tayo ng bayan ng Cataingan. Kaya lang, napansin natin napakaganda ng view dito. Kaya sabi ko mag-stop over muna tayo dito para makita natin yung area. Ayan oh, wow. Kita nyo naman. Oh ha. Doon sana tayo papasok. Yan, kaya lang bawal na kasi yung tulay, kinalawang na. So mas maganda sana kung doon tayo. Yan, para makita natin. Pero okay lang, dito na lang tayo kukuha ng video para makita nyo yung view dito sa Barangay Arminia mga amigo. Pauwi na kasi tayo mga amigo sa bayan ng Cataingan. Nga lang, nakapansin sa akin itong view na to dito mga amigo kasi ang ganda talaga dito. At dito sana tayo pupunta mga lodi. Kaya lang yung hagdan nila sira na. Ayan, kinalawang na kasi kaya hindi na raw pwede umakyat, ano. So dito na lang tayo magkuha ng video-video. Oh, magkuha ng video-video. <laughs> Dito na lang tayo kumuha ng video mga lodi para naman makita natin kung gaano kaganda ang view dito sa Barangay Arminia. Agoy, Rode, kita nyo naman. Maganda mag-fishing didi mga amigo kay kita kayo doon, napakalinaw. Tag syempre maganda magkarigo man didi mga lodi. Ayan, no. So shoutout na lang sa mga taga Barangay Arminia. Ang ganda ng tabing baybayin nyo mga amigo. Pag mag-fishing ka dito mga lodi, makikita mo yung isda na humahabol sa fishing rod mo. Agoy. At syempre madali nyo lang to makita kasi nasa tabing kalsada lang to mga amigo. Yan, yan yung kalsada dito. So thank you nga pala kay ate at kay kuya. Nagpaalam tayo dito na kung pwede kumuha tayo ng video dito sa itaas. So okay naman daw, kaya eto nga, andito tayo sa itaas. So tapos na tayo doon sa itaas mga lodi, dito naman tayo sa baba kumuha ng video mga amigo. At kung gusto mo rin gumala dito mga amigo, andito lang to sa Barangay Arminia. Ito yung talipapa nila mga lodi. Ayan, oh, lagi ko kasi itong napapansin at ito si ate. Ayan, siya yung pinalaman natin na kung pwede kumuha tayo ng video sa itaas nila, no? Sa itaas ng kanilang talipapa. Ayan, so okay naman, kaya thank you na marami sa inyo ate. At ito mga amigo, madali nyo lang to makita kasi nasa tabing kalsada lang to, no? Dito sa Barangay Arminia. Ayan, no. Kaya sabi ko mag-stop over muna tayo dito at kumuha muna tayo ng video kasi talagang napakalinaw ngayon ng tubig at kalmado ang dagat. Ayan, no. Adaw, kung nadara ko lang ang balakwit ko mga amigo, maganda sana mamalakwit didi. Ayan. So thank you kay ate at kay Busing. Yan, maraming maraming salamat. At kung gusto nyo mamasyal din kayo dito, yan, libreng libre naman mga amigo. Wala naman bayad yan.
At ito na yung highway mga amigo. At syempre, ito na yung ating motor. At ayan, ito yung talipapa. Oh, ha? So madali nyo lang makita mga amigo. Kung gusto nyo kumuha ng video dyan, magpaalam kayo, ano? So ayun mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!